Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay akyat po kami sa bundok at kami po ay mangunguha ng puso-pusuan. Kasama ko po si Tito Unel, tapos po si Papa. Asan pa, Tito? <laughs> Sige. Kakayanin.
Tsinelas mo pa naman yata ay ari bagay pag ganda kung pinagalingan.
Pwede rin.
Ah. Mga alos dito. Di ba? Alas ka na igugulong lang. Ay, ba?
<laughs> Agulong ay.
Pag wala kang dala nakakapagod. Hindi naman ko pa yung tsinelas ay dumulas.
<laughs>
Ah, dito pa lang daan ay ito.
Yan guys, nandito na po kami sa may taas. Grabe, mahingal po pala pag-akyat. Taas.
Yung Abraham, nga yung mula ng tanong, nakawa na ng iba. Ay, hindi naman na natin. Alin? Ay, wala, hindi dito sa dito. Hinog.
Yan at may nakita pong puso-pusuan.
Oo.
Titingnan kong hinog na.
<clears throat> Pisain mo lahat pag malambot na ano ah, tas yung ay katapusan nga ang ano na yan.
Ano? <laughs> Tingnan mo kung hinog na yun, Tito.
Ah, hilaw pa.
Hilaw pa.
Mm.
Tito, meron.
Yan ah. Pag yan ay pinigamot, wala masyadong tubig. Ayos yan ah.
Hinog na.
Hinog.
Ah.
Ganun ang pagkuha na yan. Yan ah.
Lumapit ka ito.
Mm.
Bibidyoan ko nga dito ay.
Oh, tapos ang pagkakain na yan, kukunin mo lang ito bunso. Tingnan mo oh. Yan ha. Yan ay parang laman ay parang tagbak lang ayan oh. Pagka itim na yan, ayos na yan oh. Yan.
Patikim nga, kung masarap nga din.
Akin muna, siyempre.
<laughs> Nakatikim na ako na Tita Unik.
Ang tamis nito, utol oh.
<laughs>
Tignan mo ito. Teka lang ha. Ipagtatalop ko. Kaso lang, talaga yung pamumundok natin, sakripisyo. Mm. Mm. Masarap.
Dati mga dalawang pizza
Yan guys, dito pa po ay, yung iba po ay hilaw pa.
Tignan mo ito, matamis. Mm.
Dami.
Pag pinisa mo yan at malambot, ayan oh.
Ganun pala, nasa baba pala sila tito na eh, na may lupa.
Mm. Ayan, pag matigas na gano'n, wala pa yan. Ito, hinog na itong isang ito. Mm. No, ito matamis.
Titikman po natin itong puso-pusuan. Grabe po yung <laughs> pawis ko.
Papawisin ka talaga ba?
Pinagpapawis po pagkakaya sa bundok. Masarap po at matamis.
Oh. Hinog na rin naman yun. Ito, kuha lang tayong lagayan.
Si Tito may dalang lagay. <laughs> Ay, ako'y dala ko lang ay cellphone.
Siyempre.
<laughs>
Ito.
Yeah.
Oh, may baon pa mga pagkain.
<laughs> May pagkain si Tito.
Takot magutom. Diyan sa baba, tikot ko na.
Pababa. Yan guys, kami po na ipababa. <laughs> Kanina ipakyat nga ipababa naman. Mamaya ako na po i-video pag nasa baba na at baka ako'y mahulog. Doon po si Tito ah. Doon po siya na titingin ng hinog. Doon naman po si Papa sa kabila nagtitingin ng hinog. Ano Tito, meron?
Yan. Marami kaso mga hilaw pa.
<laughs> Oo nga po, madami nga pong puso-pusuan kaso po ay hilaw pa siya.
Oh, cut.
Hope. <laughs>
Ah, gumulong pa. Marami kaso mga hilaw pa.
Baka katapusan pa Tito han eh.
Oh.
Baka daw po katapusan pa po yung ibang mga mahinog. Yan, at ating kukunin yung initsa ni Tito. Ayan pa pala oh.
Ang dami oh. Kaso mga hilaw pa eh.
<laughs>
Oh. Dami ano?
Sarap po daw maligo as aagos ah. Naagos-agos yung tubig ay. Masarap maligo doon. Guys, di na po ako makasunod ka na Papa doon ah. At masyado po ang daan po iya. Feeling ko po ako'y gugulong dito. <laughs> Bababa. Madami na po silang nakukuha doon ah. Hindi lang ako makapunta. Kaya na po si Papa, balik na po dito.
Mahirap ang daan dito.
<laughs> Kaya nga po kayo di sumunod at baka kay mami gumulong na diyan. <laughs>
Lupat.
Madami-dami na Papa?
Kakaunti pa eh.
<laughs> Yeah.
Kaya sa harapan lang, ang layo, maliit na kaya.
Ano naman Papa yung kinuha mo ah? <laughs> Nanguha naman po si Papa ng gabi.
Gabi.
Hop, may lagayan pa. <laughs> Talaga, ang ina puno mo. <laughs>
Marami tayong ano ah.
Nga ito ah. Ito di ba dati nangunguha din kami nan?
Pati ito, perisokit.
Parisokit po iyan. Dati po nung kami nasa Kinalagte, kami pinanguha ng ganian. Wala pang hinog na ganun, Papa.
Perisokit. Meron na.
Meron.
Meron na, akala nga tinatabas dito. Yan ganyan.
Tinatabas daw po yung mga ganian.
Oo, nakakatibi yan. Bawas na.
Yan, lilipat naman po kami. Maghahanap uli. Ang dami yata si Titong alam na puso-pusuan ay. <laughs> Kaso po yung mga matataas na.
Pababa.
Natin. Wala lang, dito na.
Yan, at bababa po si Tito.
Ito maraming bunga, ewan ko lang kung hinog na.
Nope. Tingnan mo, Tito, at baka naman may hinog na.
Kailangan ito ngayon, ano ah, mga critical.
Sus. <laughs> Pagulo. Pag napasama ng tapak ay <laughs> nasa baba ka na. <laughs>
Ay, sigurado.
Eh. Nope. <laughs> Yan, at sumunod po si Papa. Papa, ikaw maayos ng hawak. Nako. Malamok na. <laughs> Eh. Op, op.
Malalaki yan eh.
Yan, at paakyat na po yung dalawa ni Papa. <laughs> Dito.
Tinatakpan ko lang ito kung hindi matuhoy.
Oops.
Ito, hirapan. Yeah.
Ano, may hinog na, Tito. <laughs> May hinog na.
Ito ah, hinog na ito.
Mm.
Tama pa.
Oops. Sarap mag pasa ng paa dito.
Dami, ah. Dami din bunga.
<laughs> Madami, maliit lang siya.
Maliit lang.
Ano natin pang ilalagay na sa lagayan. Ba, nadami-dami na pala ito eh. <laughs> Yan guys, ganito po yung dinadaanan namin. <laughs> Oops. Napamalilaan po ng tapak ay ano ah. <laughs> Bag-o kang ulo. Oops, paakyat na na.
Ay, ito na, tinuro ko sa inyo. Aba!
Yeah.
Okay lang, pagkakit, alay. Puro tagon to na tabas.
Yan, at nakakita po ng gabi ay maghuhukay muna.
Marami ang laman.
Mo anuhin ah. Pag madami ka nang nakuhang gabi ay pagulong mo na muna. <laughs> Pababa. Nasisimot uli. <laughs>
Hindi.
<laughs> Iya. Hindi ka na tito din natatapos pagkuhukay yan eh. Isang puno lang tito yata yan ang hinukay mo han eh. Ay napakadami na. Oh, yung isa naman pong huhukayin nila.
Ah, kaya pinaplano ko ang hukayin doon lang.
<laughs>
Saan? Yun to.
Yan, at pagkatapos po naman ni Tito Unil na hukayin yung gabi, ay tinatanim po naman niya yung mga punong kanyang <laughs> nagpas.
Mga likat ba ito? Kadami.
Oh, grabe, napakadami po ah. Kung ito hinog na yung lahat eh, sarap na itong pitasin latan eh.
Ay, marami nang makukuha hinog di. Ano?
Dami na.
Ito hinog na eh. Yung ganun. Yun ah. Lalo, ito ang kasarapan. Oh. Yung ganyan maitim. Saka yun ah. Itong baitang maitim na ito ah. Sarap na yan. Iya, wala nang kasim-asim. Yung ba ito, hinog na ito. Iya.
Parang madami tayong makukuha din ni Tito.
Yan, mga hinog na yan.
<laughs> Iyo, malalaki pati. Hindi pala yan kaya ng kamay lang basta Tito. Kailangan po yung may itak.
Matigas. Kaya dapat may itak para mabilis lang. Oh, tingnan mo.
<laughs> Aba, laki.
Yan. Ang laki.
<laughs>
Kaya lang, hindi ka naman pwedeng kumain ng marami. May titibin ka na ito.
Hindi TV. Pabalik-balik sa CR.
Oo. Ah, natagpas naman yung isa.
<laughs> Iya.
Yan, ayos yan.
<laughs>
Sila pa yan, maliit na yan. Kinain na ng daga.
Ayun, pati dagay ng uuna pati.
Ano ako
<laughs>
Ito, ako naman ito. Oo. Hinog na ito, itim ng ganyan.
Ito daw po ang maigit, ito daw po <laughs> kinain ng daga. <laughs>
Tira. <laughs>
Tira daw po ng daga.
Tira lang ng daga, pero yan ang maigi, yan ang matamis tayo.
<laughs> Ganun pala ang mata.
Yan ah. Ba?
Hindi tayo maging daga pag <laughs> kinain to.
Hindi.
Yan guys, at madami na lang po kami nakita ng puso-pusuan. Ano tito, nakaupo ito sa bato. <laughs> Sabi nakaupo daw po sa bato. <laughs> Ito ah, malaki nga naman po yung batong yan ah.
May gold yan sa loob.
<laughs> Eh. <laughs> Ano, madaming hinog. Oops.
Manibalang pa.
Madami pa man din. <laughs>
Pumurba kaya ako ng isa. Abot pa na October yung ganyan.
Yan, natitikman daw po ni Tito kung hinog na siya.
Yeah, basta black na siya.
Oo nga, ano? Matamis na asim.
Matamis na.
<laughs> Matamis.
Hawak.
<laughs> Oh, meron pa pala sa may baba pa. <laughs> Ba't yan parang bulaklak?
Lasa ah. Oo, ba?
Ito daw po ay bagang usa. <laughs> Ganito.
Bagang usa yan. Ayan.
Kaya na, may pitasin ganun. Oh.
Yan, oh, bumawas ka ng isa. Tapos ay buksan mo at yan ay buto rin ang laman.
But, hanip.
Ibahan eh.
Buksan mo. Ngipin mo, matigas. Yan yung <laughs> Ay, hilaw pa. Ay, tikman mo. Ay, maasim pa.
Tingnan natin kung maasim. Yan, natitikman po natin itong bagang usa.
Hindi na. Yan ang bagang usa. Pagka ganitong puno, ay madali lang kunin. Pero
Maasim. <laughs>
Hindi ba kasi nahinog ah? Yan ay katapusan pa. Ang usa. Kaya isa. Titikman natin.
Ang kilala ko lang nakuha sa bundok ay ano, tagbak. Paborito namin dati na gin kunin. <laughs>
Ito ba ang lasa niya?
Ano, hinog na dito? Pwede na.
Mm.
<laughs>
Kala ibang lasa nito pagka yung hinog na talaga.
Anong lasa na yan, tito, pag hinog?
Medyo mahanglay.
Mm.
Oh, ito.
<laughs> Sige.
<laughs> Ay, pigtas lahat.
<laughs>
Wala siya ibang laman doon ah.
Yan pala po ay hinuhukay ho ah. <laughs>
Maig nga dito at malambot kutkot eh. Sa iba ay at taste. May kainamos ay.
Mahirap kutkutin.
Yan may kita mo agad. Oh, ang laman ah.
May ibang kuha na. No?
Ganito paghuhukay mo, walang problema at madali.
Daling hukayin. <laughs>
Para na yung kamote, naglalaman ah.
Ay.
Ang dami pa pang hinog din. Malalaki, parang malalaki din.
Oo.
<laughs>
Ihinog mo, malambot na.
Yeah.
Yan, at yung aming pong isang lagayan na iniwan po muna doon at mabigat pagdadala. Kaya oh, may bago pong lagayan <laughs> uli. Tapos magkakain muna po kami. <laughs> Nagutom.
Nagutom ay. Nagutom ang mamamundok. Tayo.
Bread ka.
Hindi siguro.
Yan, at tinatanggalan po nila Papa ng ano, para daw po di mabigat pagdadala. Kasi hinuhugasan na rin po.
Magandang hitsura niya pag nahugasan na eh. <laughs> Nung hindi nahuhugasan na ito ang hitsura. Napakadumi.
Hindi pa nga natin pinuntahan. Dami. Kaso eh, hirap pag-akyat doon. Taas. Hirap ang hirap talaga magsasawa ka naman doon.
<laughs> Ay, nakapatay din na madala.
No?
<laughs> Yan guys, tapos na po kaming manguha ng puso-pusuan. Tapos ay bagang usa. Tapos po yung gabi. Kami po ay pauwi na. Nope.
At hindi pinadala ito.
<laughs>
Pagdating ko yung bas,
Yan guys, sabi ko po kay Tito ay kami po muna ay manguha ng buko at kami po muna ay magkain. Ay sabi niya doon na lang daw po kuha sa may daan. Ayusin mo dito, Togi kay.
Puno pa man hindi nakakakit ang puno ng niyog.
<laughs> Sus, Tito.
Ay,
Hey.
talaga na gagamba ito.
Ah. Mangunguha po muna ng ano, ng buko. Oops.
Malapit-lapit din yan.
Oops. Ah!
Oh.
<laughs> Oops mo.
Sige, tayo.
<laughs>
Ba?
Ano?
Sakto kaya?
Oo. Matigas. Eh, okay na ito. Tayo ka lang kumuha. Anong parang?
Balubi.
Ayun!
Ay! Ah! <laughs> Yun lang. <laughs> Mainaw na yan pagkain <laughs> dyan dito. Sa tulog. Op. Papa, nainom na po ng sabaw ng buko. At si Tito may bumababa. <laughs> Dito yung isa gumulong sa baba. <laughs> Yan, at may lagayan po kami ng tubig. Eh, ang gagawin ko po eh, dito ko papasalin kay Papa. O, di ba ga? Para maiinumin na ba habang naglalakad. Yan, magkakain na po tayo ng mura.
Hindi na.
Pero sakit ng tiyan. <laughs>
Tinuod, sakto na. Ay, hindi malambot. Huh! Maantak pa. Ito nga pala durong igi.
Ayan, tingnan mo. Ganito ah, pagkakain ng puso-puso ah, tingnan mo ha. At hindi mo tinitingnan, tinitingnan mo lang kaya ang popcorn. <laughs> Tingnan mo pagpakain.
<laughs> Tingnan mo daw yung puso-pusuan, hindi yung popcorn.
Ah, hindi popcorn ha, bayan.
Ilalayo ko sa yung popcorn at da ka nakatingin eh.
Tingnan mo ha, bayan ang kukuhain mo, ito.
Oh.
Pagkatapos, ito babalatan mo.
Hmm.
Bayan ang laman.
Ah.
Ayan po. Ayan ang laman.
Tikman at masarap na.
Ayan po ang laman ng hindi nini.
Ano yung parang dragon fruit?
Baka tinutukoy ito.
Parang kurumbot.
Ah, okey.
Oh, magkain ka na. Tumisting ka. Hindi kay...
<laughs> Hindi kay Bano. Sarap.
Sarap.
Bawal nga lang nito magpasubra.
Sarap ay parasukit din.
Bakit?
Wala din parasukit.
Titib.
Ah.
Wala.
Wala parasukit.
Tinatagpas doon eh.
Ang tinatagpas ng parasukit. Ay, hindi matagpas natin kayo nakakuha sa lupa, ay nakaganyan na. Ay, lagot ka karami.
Madami kasi laktaw-laktaw kaya pakyat hanggang malayo na namin narating. <laughs> Meron pa nga doon sa pinakantaas. Na medyo mataas na daw eh, meron na.
Masarap na.
Oo, alam na ako agad.
So, diyan po taga, hindi po pala taga-bundok, taga sana nga,
Taga Mars. <laughs>
taga Maynila, kaya po hindi po niya kilala ang ganitong puso-pusuan.
Ang lasa din. May kalasa man din ito.
Hindi
Hindi ko
din po niya kilala yung tagbak. Yan po yung talagang hindi po taga-bundok, yan po taga din sa
May kalasa man din ito, ano eh. Hindi ko lang matandaan kung anong
tagbak.
Parang maasim.
masim yan.
Hmm.
Hindi.
Talagang ganun yan. Sa mga bano, mga ganyan <laughs> talagang lasa.
<laughs> Bano ka daw din.
<laughs> Mga may sa mga kanak ko, ba't ba kayo walang ano ay tagbak? Kuha mo nga ng tagbak at lang dadalwa. At ay na kaya hindi yata na. <laughs> Parang hindi taga yung pantat, hindi mga kilala. Hindi mo rin kilala yung tungaw.
Alam ko, yung maliit.
<laughs> Ay, mali. Kinakain na yun.
Ah, weh?
Weh!
Kala ko yung maliit na.
<laughs> Nakapit sa ganito?
<laughs>
Ha?
<laughs>
Talagang walang alam. Matagbak. Eh, paresukit. Kilala mo naman.
Parang sokit. Ano yung parang bilog?
Ini sinusungkit. <laughs>
<laughs> Ano yung bilog? Yung parang lakban ba yan?
Ah, yung bilog-bilog na ganyan, kalmal-kalmal.
Ang kulay green na.
Maliit lang? Akala ko yung malaki.
Ganito ayaw na. Ganito, ang bilo ako na at silate.
Search natin.
Hop, hop, mag-sisig.
Baka nakita ko na.
<laughs>
Talagang ito walang kalam-alam sa mga. Wala kang kalam-alam sa mga prutas ng mga taga-Infanta.
Para sukit.
Oo nga. Ah.
Alam mo mga prutas ng mga taga-Infanta, mga ganito lang. Bakit hindi mo pa kilala yung katmon? Kilala mo naman. <laughs> Ay, yung krembot.
Karo.
<laughs> Krembot. Kala ka.
Kirembot na.
Ilaan na dyan, karungot.
Oo, ganyan.
Ah, para sukat tuloy yung nasa ko.
Sukat. <laughs> Aba, baka yung susukat. <laughs>
Ah!
Iyan. Magche, kilala mo na. Para sakit.
Ah, ito yung kuni painog.
Aba.
Painog ka dyan.
Hindi pa inog. Palakay mo.
Ah, iyo.
Baka makakakita ng <laughs> inog na kawing-kawing, oh. Yan ang presukit.
Yan, alam ko. Nakita ko.
Ay, yung tagbak. Ay, yung research para pag nakakita ka, ito kinakain pala.
At baka kimaligaw sa bundok ka.
Ano to? <laughs> Wala ka.
Tagbak?
Oo. Baka pag ikay maligaw sa bundok, ay wala kang alam na makakain na nakikita mo yun, hindi mo kainin.
Ay, wala kang maisip kung ano kakainin.
Ay, yung may yung gana, yan. Tagbak.
Ano kinakain naman dito?
Walang bunga. Sabi, pakalagyan niya ng bunga.
Ah, ay, na.
Mag-search ka na may bunga, hindi yung bunga.
Oo, yan. <laughs>
Ba't nga ba din sana yung may walang bunga ni Dayan.
Oo, yan ang bunga ng tagbak. Ay, tingnan mo. Ay, tungaw. Research mo to.
Lalabas ito ako na ano.
Ito, maliit.
<laughs>
Yan.
Ay, no.
Ito. Yun.
Oo. Yan ang tungaw. Tingnan mo, wala kang alam sa mga prutas. Tungaw yan, kinakain.
Parang bulaklak lang.
Aba yun eh, pag wala na yung bulaklak at nakatikom na yung ganito, ah, ayan ang kinakain. Oo, tingnan mo. Kurambot.
Hmm.
Alam mo na.
Kanya-kanya ang isdaan.
<laughs> Kala ka hindi mo ba kilala eh. Kala ko i-research mo yan.
Ah.
Oh, ito uubusin mo ah, isa.
Madami ba naman?
Aba. Basta ubusin mo.
Oo.
Pag binuksan mo, ubusin mo ang isa.
Ah, madami na.
Pagkatapos pong kumain ng ganito, ay pwede din po itong pang-decorate pagka kayo walang pang-decorate.
Maano?
Saan?
Ito ay pwede pong bulaklak.
Bulaklak.
<laughs>
<laughs>
Oh, iyo po lang gaganyanin ah. Oh, yan po yung bulaklak na. Kapag kaya po walang bulaklak, ganyan po lang.
Mindset.
Oh, ganyan po lang, oh, tingnan mo.
Yeah.
Yan, ganyan po, bulaklak na iyan. Tusukan mo po doon at pwede po nakaganayan na.
Yeah.
<laughs> Tusukan mo na. Tapos may yung ganyan na. Ay, bulaklak. <laughs>
Ilagay mo doon sa halamanan. Sabi, aba, maganda ang tubo na kaya ng bulaklak.
Kaya ganyan lang din. May stick ka lang ng pang-barbecue. Ay, talagang. Oh.
Gusto ko sa halamanan ng Tita Uli.
<laughs> Tawag, bakit ay yung kanay may doon ng puso-puso? <laughs>
Ano sabihin no?
Ay, bagang usa, ina na-research.
Ano ah?
<laughs> Kala ka di mo nakikita. Yan ang magtaka ka kung bakit tinawag ng bagang usa. Tingnan mo yung ngipin at parang oh, parang yung iyaw na ay parang bagang. Ano, tingnan mo eh.
Oh. Sige, kala mo na si Mami. Inikagatin mo, hindi naglaga.
Tigas nga eh.
Baga
Bagang nga.
Kaya nga, babagangin.
nga ay. <laughs>
Kaya bagang. Bagang usa, babagangin mo talaga hindi kaya. Hindi mo pwedeng ngipinin. Bagang talaga.
Oh, bagang.
Ah.
Wala nang baga ay.
Ginawa siya mga ng bagang. Bagang.
Oh, tingnan mo.
Ah, ganun din.
Kahawig ng puso-pusuan, kahawig ng karumbot, kahawig ng, alam mo, kahawig ng tagbak.
Teka.
Asim talaga.
Ba't yung nakakain mo? Ano?
Yan po ay hindi sanay kumain ng puso-pusuan, kaya hindi na yan alam ang lasa kung matamis o ano.
Si Tito, parang nagre-reward.
Ano mo? Gaya mo din.
Ayoko.
Yan mo. Wala na.
Susok mo. Itusok, yung tusukan ng, gano'n na yung stick. Kapag may stick.
Alam mo, Dayan.
Hoy, ilagyan mo ng
Mas maganda maganda yung <laughs> wala nung kay mama. Alam mo, ito yung pwedeng pang design. Alam mo kung saan?
Sa buhok mo.
<laughs>
Ito. Lagyan mo nga, tusok mo dun ah. Lagyan mo ng, at ang gawin mo.
Bulok na yun. Wala mong buhok.
Ilagay dun mo sa Lola Paul na aloe vera. Kaya nga itusok sa sabi <laughs> Lola Paul ko sa'yo. Aba, yan pala.
Niya, bulaklak.
<laughs> Yung pala
Masama na lang.
Aba, wala, sabi, aba, yan bulaklak pala na yan.
Ito, maganda ganyan.
Mali, nalikat na, bulaklak pala yung aloe vera. Tingnan mo kulay.
Lalakas ng trip ng tita.
<laughs>
Buti naman, sasabi, abay, oo nga pala, may bulaklak na. <laughs> Hindi alam may tinusok.
Makikita naman yung stick.
Tatago mo nga, ikukubli mo nga eh. Ito naman hindi marunong ah.
Pag tinawa ako ganun, ah, ay kita yung stick.
Ay talaga. Ay.
Ha?
Ano?
Tita Uneg! Si Dayan naman din sabi ni tutusukan daw yung halaman mo ng ano ah, nito ah.
Ba?
Ano ko na ito puso-pusuan?
Kukaw ka. Wala akong sinasabi.
Tutusukan daw ni Dayan para may bulaklak yung halaman.
Oh, bigya kaya.
Wala kabitbit na naman itong pusa. Ayoko tingnan.
Kumain na kayo? Nagkain na kayo?
Oo, dito.